Halo, halo mga katitas, ayan. Bago po kami nagbakasyon, nako, katakot-takot na umpisa pa lang. Andyan nasira ang battery. Naglakad ako para papunta doon, pero ang masasabi ko lang, God has a plan. Kasi yung isa kong anak, talagang nung May pa kami hindi binabati. Nako talaga. At ngayon, nasira yung battery, nilakad namin papunta malapit sa trabaho niya. At nakita ko yung kotse niya. At doon nag-umpisa na kami ay magpansinan. Nakita niya kasi ako. Siyempre napaluha ang isang ina, alam niyo naman. At doon na nag-umpisa na kami ay nagbatian. Biro niyo, 3 buwan. 3 buwan hindi ako pinapansin ng aking tsunakis na bunso. Pero kasi may dahilan, ayan. O tapos ng battery, nasira naman ang gulong. At ayan po, at nako, ayan pa pala. Yung may-ari ay dahil sa kagustuhan kong maayos muna ang aming kasasakyan, hindi ko pinapasok yung pala may-ari siya. Ay nako, Tita Jazz, ano ka pa? At ayan, habang nag-aantay mga bata, syempre, sila ay very excited sa aming pupuntahang camping site. Ayan. At nagkaroon na rin kami ng pagkakataong makarating, gabi na. At ayan, paihaw-ihaw na si Piolo. O, diba? Akala ninyo, <laughs> o hindi naman. Ang pagbabakasyon, kala mo kay, nako, itong bakasyon na to. Lahat na ay nangyari. Ayan. At maraming salamat. Ayan ang mga sponsor ko. O, diba? Kasi talagang wala kaming balak ni Piolo, wala kaming anda, wala kaming pipay. Pero sa kagustuhan ng anak ko, ayan, aking panganay, magtuloy daw kami. At yun, nagsama-sama na ulit kaming family. Ayan. O, diba? God has a plan. Kahit anong mga balakid ay may dahilan. Ayan. O, diba? Sana magustuhan ninyo. At nako, sinasabi ko sa inyo na ang aming bakasyong ito ay hindi dapat. Pero, yun nga, God has a plan. At maraming maraming salamat sa mga sponsorship ko. O, diba? Pwede rin pala mangyari yun. Kasi, kung may tumulong ka, at ikaw naman ay tutulungan. O, diba? Ayun ang sinasabi ko, God has a plan. Maraming salamat. Sana ma-enjoy ninyo. At lahat na lang ng aming pinagdaanan sa pagbabakasyong iyan ay kinain ko ng lahat.
O, diba? Pero okay lang. I'm so very happy kahit anong nagdating sa amin ay masaya pa rin ako. O, diba? Thank you. Thanks for watching. Sana ma-enjoy nyo. Siyempre, ayan, enjoy, enjoy naman. Pa-enjoy tayo dyan, di ba? At habang nag-e-enjoy ka, alam nyong nangyari? Taran! Naku, ang lakas ng hangin, ulan, hindi na kami tinapos talaga. Talagang binagyo kami ng binagyo. Bago pa kami papunta dyan, binagyo kami. Ayan na naman. O, di ba? Naku, kaya ang hamon sa buhay, laban lang. O, magbabakasyon ka na. O, di ba? Pero anong dumating? Ayan, binagyo. Ayan, nilipad yung aming, hindi naman siya nilipad, pero pinasok kami ng tubig. Binaha kami dyan. Isipin nyo, nandyan ka, bahain. Ayun, kaming mag-asawa, panay ang paalon ng tubig. Ano bang tawag nito? Talagang tinanggal namin ang tinanggal ang tubig para hindi pasukin ng aking apo. Pero nakatulog naman din kami, awa ng Diyos. At alam nyo ba, nagdadasal ako. Tama na yung ulan. Ayan, tingnan nyo yung mga putik. O, di ba? Palude. Hindi ko alam kung ano yung ano. Basta putik. O. Ayan. Nilagyan ni Piolo ng, ang galing talaga ni Piolo, no? Nilagyan niya ng kanal para doon dumaan ang tubig. Ayan ang aking apo. O. Ayan, kinabukasan.
Malakas na pala.
Hindi, may ulan pa para yan. Kaya pala nagsiwala yung mga tao dyan na nasa camping van. Yung pala ay uulan. Diba? Inayos-ayos pa lang namin yan habang umuulan. Kasi yung mama ni Bebe, tawag ng tawag. Eh, ayan. O, diba? Inayos namin. At naku, ay pag may laban sa buhay, laban lang. Ayun ang masasabi ko.
Rimani daw kami.
At syempre, dasal. Dasal ako ng dasal na tumila na ang ulan. Ayan, inayos na naman namin ni Piolo. O, ayan, happy na uli.
O, pumunta na yung aking bunso. Ayan, paligo-ligo na uli. O, diba? Kaya kayo, kung may hamon sa buhay, dasal ang pinakamabisa at laban lang. Hindi mawawala talaga. Akala nandito na ako sa Italy, pero ano ang aking nangyayari? O, diba? Ayan yung aking po. Pa-happy-happy na. O, parang wala lang nangyari, diba? O, ganyan talaga ang life. O, thanks for watching.
Ho messo a posto. Secondo te lo lascio così? Ah? Secondo te? Jadi! Ame, questo da solo yan ah.